Alam nyo, nag-exhibit ako 3 days ago. Tapos, kaya lang wala, hindi ko pa nailalagay dito eh. Yung exhibit ko, yung title, ewan ko lang kung nakita ninyo, yung title po nung isa, pinaint ko yung Human Evolution. Yung sa Nephilim, yung Giants, pagkatapos yung levels, may levels, tapos yung regular size na tao, tapos yung tao ngayon, tapos yung aliens. Pag available pa yon, dadaling ko rito para makita ninyo. Ah, yung painting Giovanni. Giovanni, gawa ko yan. Ayan. Ano yan? Ano nga yung title nito?
Agartha.
Agartha! Yan. Agartha. Tinitle kong Agartha. Naku, mas maganda yan sa personal. Hindi naman ko gawa ko, ano. Kaya lang, yung iba kasi sa personal eh. Self, how about aliens? Definitely real. Nandun nga yun sa painting ko eh. Hindi ko lang pa nagpapakita dito yung painting ko, pero nandun sa painting ko. Tumutulong ako mag-open ng third eye. Pero yung actual opening ng third eye, Diyos lang po ang totoong nakakagawa niyan. Huwag kayo maniniwala dun sa ginugoyo. Kaya na, punta kayo dito, magbayad kayo ng so much at mabubukas ang third eye ninyo. Hindi po totoo yon. Maari na mangyari yon. Mai-enhance kung ano yung pagiging sensitive ninyo, lalo na ngayong panahon na to, kasi halos lahat ng tao sensitive na. Hindi lahat, pero halos lahat. Madali na. Mapapractice hanggang sa bumukas ng kusa. Diyos lang at kayo ang pwede pong gumawa nun. Paano kaya yung mga lumalabas ng mga orasyon na sinishare po ng iba? Alam nyo, ganito po yan. Ang orasyon ay sagrado. Marami ka namang makikita o mababasa eh. Marami ka rin mabibili sa Quiapo. Pero, hindi ibig sabihin tumatalab. Hindi ibig sabihin tumatalab. Meron po yung katapat na sakripisyo, katapat na dasal, katapat na alay. Alam nyo dapat kung kailan gagamitin at kung ano ang kapalit. Kung may kapalit, kung wala, kung sino dapat ang gagamitan, sino ang hindi pwedeng gamitan. Balikan ko yung school. Yung school na yon, yung pinupuntahan ko, kung minsan hindi ko alam na nagpupunta ako ron. Pero pagka aware na aware ako, ang dami po dong mga, may mga libro nga din po dun eh, yung gusto ninyong pag-aralan. Tapos one time, meron po akong isang area doon na may libro na may kordon.
Meron pong nagbabantay doon. Doon sa may kordon, lumapit ako. Sabi ko, ano po ba ito at may kordon? Napaka-special na libro. Ang sagot sa akin, be careful, pag-ingatan mo, wag mo nga hawakan, dahil yung librong yan ay hindi pa naisusulat. Di syempre, bakit nyo tatabi kung hindi pa naisusulat? Kaya pakakaingatan dahil hindi dapat magkamali at hindi dapat madumihan ang pag-iisip at puso nung magsusulat. Hindi pa nasusulat pero pinaghahandaan na sa taas, hindi ba? Naku, wag niyo akong tanungin tungkol sa same gender kasi hindi ako maghuhusga, wala akong karapatan. Basta wala kayong ginagawang masama, you don't hurt anyone, you have pure thoughts, okay lang. Mag-iingat sa sinasabi ninyo. Palagi ninyong pag-iingatan bago magbitaw ng salita, lalo na kung emotional kayo. Kasi kung sino ang binatuhan ninyo ng sinabi ninyo, nagkakatotoo. Ang mapangit doon, kung ikaw ang mali, tapos ginamit mo ang pananalitang yon para sa galit mo o kung whatever na hindi maganda, babalik sa'yo. Magbabayad ka. Paano po maiiwasan ang mark of the beast? You ask for protection, you pray, do good, think of pure thoughts, kasi the beast doesn't like people who have pure thoughts and good hearts. Pero yung mga bastos, mga salaula, yung mga walang hiya, yung walang galang sa matatanda, walang good manners and right conduct, nakaw! Kahit hindi makita ng beast, may mark na yan. <laughs> Yes, totoo ang reincarnation, totoo ang aliens, totoo ang Atlantis and Lemuria, but they don't exist anymore. They're gone. Anong edad ko nung ma-discover ko yung, pinanganak akong ganito, hindi ko alam na gift ito. Sinabi lang sa akin ng lola ko at ng lolo ko. Actually, nauna nagsabi sa akin lolo ko bago yung lola ko. Ano yun? Anong sabi ng lolo mo? Alam nila. Bata pa ako, alam nila. Eh kasi 3 years old, nakita ko sa puno, sa taas ng puno ng niyog. Paano ako nakarating doon sa puno ng niyog? Tinawag pa yung ninong kong pulis para maibaba ako. 3 years old lang po ako. Naisip, paano makakapanik ang 3 years old? Nakalampin lang daw po ako, tsaka kamiseta. 3 taong gulang. Eh, siyempre, hindi ko naman naaalala yun. Tapos, ang dami kong kalaro na hindi nakikita ng iba. Ako lang ang nakakakita. Sige, sinabihan nila ako. Tsaka yung lolo ko, nung mamatay siya, katabi ko siya, tinitingnan namin yung katawan niya nakahiga. Sabi niya, parang damit lang yan. Andito ako, ako yung tunay. At saka yung lolo ko kasi may gift din eh. Ay, hindi po ako manghuhula. I cannot predict the future unless somebody or one of the spirit guides of a person would approach me and tell me to tell that person that this is what's about to happen. Okay, pero yung manghula, hindi po ako nanghuhula. Wala po ako yon. Wala akong ganong kakayahan.
Saan nagpupunta ang soul after death? I never claim to know everything, okay? Only a few things that I know I can share with you. From what I know, depende ang pupuntahan mo kung ano ang ginawa mo nung buhay ka pa. Very simple lang naman eh. Yun din yun. Alam niyo ba na pag nagdadasal kayo, yung taimtim buong puso't kaluluwa, naririnig talaga kayo. At gumagawa sila ng paraan na ibigay sa'yo yung hinihiling mo kung makabubuti sa'yo. Okay, meron akong ikukwento sa inyong dalawang bagay na kung nababalikan ko lang, <clears throat> naalala ninyo yung Titan, yung Ocean Gate. Bago pa lang ako nung ano eh, wala pa kasi akong 1 year nagti-TikTok eh. Actually, 6 months pa lang ata o 7 months. Yung Ocean Gate, yung Titan na submarine na nagpunta sa ilalim ng dagat. Alam ninyo ba yung mga namatay doon? One day before sila namatay, nag-post ako. Sabi ko, I'm sorry, pero ito yung nakita ko. Walang makakaligtas. Patay silang lahat at patay na sila. One day before. One day before. Ngayon, yan mga bagay na yan nagagawa ko. Kasi interesado ako. Gusto kong puntahan, gusto kong makita. Tsaka naaawa ako. Marami pong mga ganyan na mga ayaw ko po kasi maghanap ng mga may kinalaman sa krimen kasi natatakot ako dahil baka ako yung balikan. Merong incident, merong nakiusap sa akin only yesterday na hanapin yung kanyang nawawalang husband dahil ito kakilala ko to, hindi ko pwedeng tanggihan at saka emergency talaga. Nasa barko yun. Nawala. Nagdasal ako, syempre, tapos hinanap ko. Nakita ko po yun. I found the husband. Tapos sinabi ko po dun sa misis na kakilala ko, hindi ko pwedeng sabihin sa inyo yung tunay na pangalan eh, to protect, the privacy of the people. Pero hindi po ako natatakot masita tungkol dito dahil pwede kong ipakita yung proof if necessary. Thank you for the rose.
Jewel. Ngayon, nakita ko yung husband niya kasama nung nasa isang kwarto ng nakasama nung mga kasamahan niya sa barko. Karamihan, ang kasama lang, ang nakita kong kasama niya doon, Pinoy o brown skin. May dalawang puti. Anyway, nakita ko lang, inuubo siya ng inuubo. But he's okay. Tapos, umalis na ako kasi ang kailangan ko lang naman yung assurance na buhay pa siya at wala, hindi siya sinaktan. Yun. Pagbalik ko dun sa, nung rineport ko sa misis yung nakita ko, totoo nga na talagang inuubo yung husband niya pag nai-stress, may allergy, may mga ganung bagay. Yan po, nakikita ko yan if I want to. O, nakikita ko kung hahanapin ko yung nawawalang item. Kasi yan yung test sa akin ni Colonel Hill Aganon eh. Nung nag-aaral pa ako ng Kalimasada. Tinesting niya kung mahahanap ko ang isang item na itatago niya. Yun po ang test. Marami kami sa klase. Pinauwi niya ako, pag-uwi ko, saka ko hinanap kung saan niya tinago. Hindi ko po alam kung saan bahay niya, hindi pa ako nakarating sa bahay niya. At nakita ko po yung tinago niya. Tapos, itinawag ko po sa kanya. Eh, nandyan po yung, dito po sa part na to, ninyo tinago, doon sa kabilang bahay, hindi sa bahay ninyo. Yan, nandyan po yan eh. Ipinost ko po yung video yan nung nag-uumpisa pa lang ako eh. Kaya po, nahahanap ko po yung mga nawawala. Pero, ayaw ko po yan. Ayaw ko pong gumawa ng ganyan as much as possible. Kasi, hindi ko pwedeng ubusin yung lahat ng panahon ko para po maghanap lang ng aso, pusa, o yung mga naglayas. Kasi may mga ganyan. Legit po ba na malalaman mo kung kailan at paano tayo mamamatay through birth chart? <laughs> Hindi ko po, astrology yan eh. Astrology po yan. May nalalaman akong kaunti sa astrology, pero hindi po yun ang basihan ko para malaman ko kung mamamatay na ang tao o hindi. Normally yan, nakikita ko yung tao. Lahat kasi tayo may kulay. Pag ang kulay ng tao nag-iiba, alam ko na yung ibig sabihin. Alam ko na kung anong klaseng sakit. Kasi palagi kong nakikita yan eh. So meron na akong basihan para ikumpara.
Yung iba naman po, may mga butas-butas sa katawan yung kulay nila. Kasi, ang ibig sabihin, yung part na yon ay may problema, merong may sakit. Yun po ang basihan ko. Kaya napipinpoint ko kaagad kung saan.